Hello po sa inyo mga ka-Jansky. So ngayong araw na ito ay meron po tayong babahagi na isa pong uh, mga senyales o marka na makita po sa ating uh, mga palad o sa ating mga kamay na kung saan lingid po pala sa ating kaalaman na meron pong itong uh, inaantay na magandang uh, future, okay, sa hinaharap. So ito po ay nagsasabi na kung ano man po ang inyong mga ginagawa sa kasalukuyan na pagsusumikap na feeling niyo po ay talagang uh, Uh, kayo po ay uh, naghihirap na, na feeling nyo hindi na po kayo yayaman, hanggang dito na lamang po kayo. So wag po kayong uh, mawala ng pag-asa mga kajansky. Dahil dito po sa ating, uh, ayon po sa Chinese Palmistry Reading Analyst o sa pagbabasa ng kapalaran, meron pong mga guhit sa ating mga palad o sa ating mga kamay na makikita na ito po ay sa uh, hinaharap ay meron palang uh, magandang uh, kapalaran na nag-aantay po para sa atin. So alam niyo ba mga kajansky na ayon sa ating pagsaliksik o ayon po sa Chinese Reading Palmistry Analyst na kapag meron po kayong nakikita sa inyong mga wrist line, okay? O dito po sa inyong mga pulso na meron po kayong tatlong guhit ng linya na ito po ay klarong-klaro. Ito po ay uh, hindi putol-putol at ito po ay diretso, okay? So ito po ay nagsasabi nga ito po ay uh, magandang sign na ang taong meron pong uh, taglay nito ay magkakaroon ng magandang kinabukasan. Dahil alam niyo pa na ito po ay sumisimbolo ang tatlong ito ay health, power, and wealth. So ito po ay uh, kapangyarihan, kalusugan, at kayamanan mga kajansky. So ibig sabihin na kung halimbawa hindi man tayo pinanganak na tayo po ay mayaman, pero meron pong nag-aantay sa atin na magandang kinabukasan. Pero ito po ay dapat nakadepende po sa inyo na dapat tayo pa rin po ay nagsusumikap na halimbawa, kung halimbawa kayo man ka, meron mga negosyong mga pinagkakabisihan o pinagkakaabalahan sa kasalukuyan at tila feeling nyo hindi pa rin ninyo nakikita ang inyong mga pag-angat. So ito po ay nagsasabing huwag po kayong uh, susuko mga kajansky dahil nasa uh, tamang direksyon po kayo kung alam nyo po sa sarili ninyo na ito po ang makakatulong sa inyo. So huwag po tayong uh, maging nega, ipagpatuloy nyo lamang po mga kajansky dahil ito po yung magiging daan ng inyong pagyaman. Basta't huwag lamang po tayo maging tamad, huwag lamang po tayo maging mareklamo sa buhay. Tayo po ay magsumikap, tayo po ay magsipag. Kung tayo man po ay nadapa, tayo man po ay um, uh, nabaon sa problema, huwag po tayong uh, mawala ng pag-asa, kundi tayo po ay patuloy na lumaban. At mostly din ang mga taong ito na merong taglay mga kajansky ay magaganda din ang mga estado ng buhay. Meron silang kapangyarihan, ibig sabihin na sila po ay nasa isang posisyon, okay? Na halimbawa sila ay nasa politiko, okay? So ito po ay dapat uh, pinapaalala lamang natin na huwag po natin itong abusuhin. Dahil ito po ay um, uh, pwede pong itong uh, pawiin ng Panginoon sa atin na kung ano man po ang yaman na ating hinahangad, na kung ano man po yung ating, uh, kung tayo po ay um, nalamang, nanlalamang po ng ating kapwa.
ay uh, meron pong kaparusahan yan. Okay, sa huli. At ito rin pong uh, hindi ibig sabihin na kayo po ay um, uh, merong linyang ito for uh, health at maganda po ang inyong uh, kalusugan. Ibig sabihin na inyo rin po itong aabusuhin. So dapat pangalagaan pa rin po natin ito. So tayo po ay magpasalamat dahil meron po tayong taglay nito, pero dapat po ay atin po itong pangalagaan. Okay? So ayun lamang po at uh, tingnan nyo na po ang inyong mga kamay, ang inyong mga pulso, dahil hindi po lahat ng tao ay merong taglay nito na meron po silang klarong-klaro o kitang-kitang uh, ganitong mga linya na nakaukit sa kanilang mga pulso. At ito po ay diretso at hindi po ito putol-putol. So kapag ganito po ay uh, i-claim, i-affirm nyo na po sa inyong mga sarili agad-agad ang mga swerteng darating na yan. Huwag po tayong maging negatibo mga kajansky at uh, patuloy lamang po tayong magsumikap, tayo po ay mag-isip ng mga paraan kung paano pa po tayo mas lalong umangat, kung paano pa po tayo uh, maging, uh, mas maging produktibo. Huwag po natin hayaan ang isang araw na tayo po ay walang ginagawa, na tayo po ay uupo na lamang sa isang tabi at tayo po ay maging tamad at aantay na lamang po tayo ng grasya, okay? Dahil tandaan natin, nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa mga kajansky. So kinakailangan tayo pa rin po ay magsumikap. So ayan naman po mga kajansky, and good luck po sa inyo.